Takot ang nararamdaman ng ilang residente ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte kasunod ng serye ng pamamaril sa bayan. Ang detalye mula kay Joelyn de la Cruz.
Dito sa Cotabato Sharif Aguak Road, Barangay Makir, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, inambush ang election officer ng bayan na si Maceda Abu at mister nito na si Jojo, Miyerkules ng umaga. Nasawi ang dalawang biktima sa pananambang. Martes ng hapon naman, nang pagbabarilin din ng isang pick-up sa bahagi ng Barangay Tavira ng bayan, sakay ang barangay secretary at S K Kagawad ng Barangay Nikitan. Sa serye ng mga pamamaril ngayong linggo at mga nakalipas na araw, takot ang mga mamamayan sa ilang residente sa lugar.
Takot kami.
Takot din po? Bakit?
Eh, pama, so mga gangunutan namin, ano ba nimbakan? Tabi problema no.
Totoo lang, natatakot din kami. Kasi kaming mga civilian, uh, yung iba dyan may nadadamay, yun. Pero si Allah na lang ang bahala.
Nakausap ng news team ang isang driver na residente ng Makir Datu Odin Sinsuat. Anya, apektado na ang kanyang pamamasada na ikinabubuhay ng kanilang pamilya.
Takot din kami, ma'am. Tsaka kung ganito yung nangyari, ma'am, nawawala din yung pasahero namin, ma'am. Kasi hindi rin kami yung takot, ma'am. Parang yung lahat takot din sa ganitong pangyayari, ma'am. Hindi lang kami yung apektado, pati rin yung lahat ng civilian, ma'am.
Hindi naman po kasi yung sa amin hanap buhay lang talaga. At wala naman tayong kinalaman sa mga ganyang mga kaso, no.
Kami, mga residente dito, natatakot din. Eh, malapit ng eleksyon ba?
Mariin na kinundima ni L G U dos ang mga insidente ng pamamaril sa bayan, lalo na ang pananambang sa election officer ng bayan at sa mister nito. Nananawagan din si Mayor Lester Sinsuat sa mga residente na magkaisa, magsalita at suportahan ang otoridad sa investigasyon para sa ikadarakip ng mga sospek. Joelyn De La Cruz, IMINDS, Philippines.